Ano nga ba ang mga tanong na may maling sagot? Bakit ang mga Pinoy hindi tama sumagot?
Sometimes when we touch.
Oh, pare.
Oh, pare. Ayos naman. Siya nga pala pre, may iba ako. May C P akong binibenta, baka kailangan mo.
Pre, magkano mo naman yung binibenta?
one hundred K lang pre.
one hundred K? Grabe naman ang mahal niyan, pre. Tsaka hindi ko kailangan ng C P. May C P pa ako, pre. Sa iba mo na lang benta, hindi ko kailangan eh. <laughs> Ang mahal, pre, sandaan eh. one hundred thousand. Mahal nun.
Ay, ganun ba? O sige, sa iba ko na lang ito bibenta. Wala eh, sadyang may pagkamahal talaga to pre. Bago lang kasi. Tsaka may mga video mo to na may kasama ka mga babae sa hotel. O sige pre, kay Mari ko na lang bibenta.
Gagi! Walang pera yun. At saka naghanap talaga ako, pre, ng ano, ng extra cellphone. Sige, ako na kukuha. Ako na. Sige, ako na.
Salamat pre.
Sige, pre. Maraming salamat din, ha. Pit mo talaga, pre. Ang galing mo. Sige na, pre. Ang galing mo. Ang galing mo talaga. Ano nga ba ang mga tanong na may maling sagot? Bakit ang mga Pinoy hindi tama sumagot? Ano nga ba ang may mga, ano?
Ano nga ba yung mga tanong na may maling sagot?
Tanong na may mga maling sagot? Na may maling sagot. Ah.
Ready, three, two, one.
Ano nga ba ang mga tanong na may maling sagot? Number one, kumain ka na ba?
Busog pa ako.
Ayan. Isa yan sa mga mali na nakasanayan mga Pilipino. Pwede mo namang sabihin na hindi ka pa kumakain eh. O oo or hindi eh. Ayun lang. Hindi yung sasabihin na busog pa ako. Ang layo ng sagot. Number two, nandiyan ba nanay mo?
Bakit po?
Diba? Napakalayo ng sagot na nakasanayan ng mga Pilipino. Dapat, ang sagot, wala o nandyan. Napakasimple lang. Number three, anong oras na?
Maaga pa.
O di ba? Tatanungin mo nung kung anong oras na tapos sasabihin sa'yo maaga pa. Dapat ang sagot, ten thirty, three A M, three P M. Ganun. Number four, paano mo ginawa yan?
Madali lang.
O di ba? Paano malalaman ng tao kung paano mo ginawa? Sasabihin mo madali lang. Kailangan mo explain ng maayos yun. Kunyari, nagluluto ka, di ba? Ilagay yung toyo, ilagay mo yung suka, ilagay mo yung ano. Ganun, mag-explain kung paano mo ginawa yan. Hindi yung madali lang. Pambobo talaga. Number five, bakit wala ka kahapon?
Absent ako.
O, di ba?
Alam na ng tao yun na absent ka. Kaya niya nga tinatanong kung bakit ka wala. Anong dahilan? May sakit mama mo. Nabunggo ka. Nalaglag ka. Ganon ang dahilan. Hindi yung absent ka. At and my last and not my favorite, saan ka na?
Malapit na ako. Wait lang.
Oh, di ba? Yan ang mahirap sa mga Pilipino naman. Saan ka na? Sasabihin mo, malapit ka na. Wait lang. Pwede mo naman sabihin na, andito na ako sa Quiapo. Andito na ako sa Mandaluyong. Andito na ako sa bayan. Hindi yung malapit na, hindi kami manghuhula. Napakasimple lang ng tanong. Mali-mali yung sagot. Ayun lang ang mga tanong na minsan na hindi natin nasasagot ng tama. Kaya ugaliin natin sumagot ng tama para hindi tayo masabihan ng bobo or tanga. Ako nga pala si Sammy, this is my brother.
Gianmarco Mayor, peace out.
Peace out, my man.